Hi guys! For today's video, samahan nyo kaming maglupas ng nyog. At yun na nga, sobrang aga naming nagpunta ngayon dito upang maglupas.
Tara, let's go!
So yun na nga, masipag natin maglulupas ang ating parihin. Tsaka ito pa naman ang aking isa, kapatid ko nga pala, ang kuya ko. Awan ko lang kung maraming nyog ngayon. Pag ito'y nakalimandaan, sigurado meron na kaming tig two hundred.
Ito lang video, walang mandaan nyo.
Saka ito pa, isa nating kasama, tatlo nga pala silang nagalupas. Yan na nga pala yung masipag natin naglusong pa yan dyan sa ilog upang makuha lang ating nyug niya. Ayan, dyan nga pala siya lumusong upang makuha lang yun. Sayang din naman kung hindi makukuha. At ito nga pala yung kanya nilusong pa, ugalan yung sayang niya kung hindi man makukuha. Buti lahat may masipag tayong tagalusong. So yun lang. Salamat. Bye-bye.